Hugo, Poincaré.
Et en gros, on a voulu prendre un taxi et le taxi là, parce que les filles, ils avaient partout et euh, j'ai quasi
Charles de Gaulle, Étoile, Friedland.
Netflix is actually there.
देखो उतनी बात के साथ दूसरे
देखो उतनी रात के साथ दूसरे।
Diyan ka ha?
La merde que personne ne
Smile. Smile.
Châtelet-Les Halles. Assurez-vous de ne pas oublier vos affaires personnelles.
Please ensure you collect all your belongings. Vergewissern Sie sich, dass Sie nichts vergessen haben.
After Marianne Dito?
Diyan ka, ha? Smile. Smile.
Fermeture des portes. Vers R E R A, direction Paris.
Direction Paris, Cergy, Poissy et sortie Poitiers des Alouettes.
Ouverture des portes.
Nung unang uh, attend ko, dahil sa pagkadating galing sa uh, outside, napaka-excited ko pong uh, pumunta talaga ng church. Ang dami kong uh, mga dala-dalahin noon at talagang nag-aalala pa ako dahil sa um, kukuha ng pera yung asawa ko dahil nga sa mag- magbibigay dito sa church. Sabi ko, wag na muna. Pero sumunod ay sumunod pa rin ako sa kanya. Hindi ko napansin yung ila- malalim na paglalakad ko. Eh, natapilok po ako at masama po yung aking pagkakatapilok nung araw na yun. So kaya pagkatapos ng aking uh, opening prayer, doon na po ako nagpahinga sa labas dahil talagang ang pamamaga po ay hanggang sa aking uh, malapit po sa tuhod. Talagang grabe po ang nangyari sa akin. Talagang uh, ininda ko po to ng uh, grabe. Ngunit napakabuti ng Panginoon. Nung araw na yon, nung linggo, ay uh, nagpapaalam ako sa amo ko dahil sabi ko na aksidente ako, hindi ako makakapasok. Agad ay uh, dinala sa x-ray ay deplasmo. Kumbaga, nalinsad lang yung aking buto. Pero after ten days, inilakad ko. Napakabuti niya. Kung nakita niyo lamang po ang aking sitwasyon, nung time na yun talagang ako pa sa sarili ko, sabi ko,
Yan guys, pauwi na kami at uh, galing kami sa church. At yung, you know, yung apo namin.
Ayan mga taga-Ternate.
Pupun- Pupuntahan natin yung ating laboratoryong ginawa. Sasama ka sa amin.
Habang nag-abang tayo ng bus fifty-two pauwi, uh, dito muna tayo. Shoot-shoot muna tayo. Saba pa. <laughs> Sari-sari. Sari-sari ka.
Oh, you speak, you speak.
Speak.
You sing, you sing, sing.
No, no, no. Oh, happy birthday, happy birthday. Ayan guys, pauwi na kami. Galing kami ng galing kami ng church, nagsimba. Kasi tatlong linggo na kami hindi nakapagsimba. Hindi pwede kasi maglakad pa yung misis ko. Ah, masakit pa yung paa. Kaya ngayon nagsimba kami, nagtry kami maglakad ng malayo. Yan, dito na kami. At uh, simba kami. Ganyan lang ang buhay namin dito. Simpleng buhay. Nagsimba para magpasalamat sa Diyos sa mga biyaya, sa kalakasan, sa kagalingan, kagalingan ng buhay espiritu, kagalingan ng pisikal na katawan. Kami. Okay guys, ah, buti hindi kami nabutan ng ulan, ng dilim. Thank you for watching. Good night and God bless po. Bye-bye.